Hello guys, samahan niyo ko guys, mag-unboxing tayo. Another birthday gift guys. So, hindi ko siya inaasahan. So, thank you, thank you sa nagbigay ng gift. Ayan, unboxing natin siya guys. Ayan, ayan na siya guys. Another birthday gift. Ah, di ba guys? May pang, ano na ako guys? May pang live. Ouch. Wow. Ayan siya guys. Pang ano natin siya. Ang ganda ng color niya guys. Kulay gray. So, need natin ng paano ba pag-open ito? Saan ang open ito guys? Hindi pa tayo marunong. O, di ba? Hindi marunong si Pingkay. So, mayroon siyang ano to? Ah, pang ano siya, pampalit. Then, mayroon siyang paganyan pa. O, di ba? Ang tanong, marunong ba si Pingkay nito? Pag-aralan ko. Ayan, guys. At saka, ito yung kanyang, oh, hindi ko talaga siya alam gamitin. Pag-aralan ko siya, guys. Thank you, thank you sa nagbigay. Hindi ko to guys inaasahan. Ayan. So, need natin magpaturo nito. Ah, diba? Another birthday gift. Thank you, thank you, Papa God. Sa nagbigay. Thank you. Then, then, then. Tapos ito. So, happy. <clears throat> Kasi hindi ko na daw kasi guys makita yung pag nagbabasa ako. So ngayon, need natin ng medyo malaki-laki. Ang ganda ng kulay niya guys. So, thank you sa inyo guys.
Thank you sa birthday gift. Ayan. So, thank you. Thanks for watching.